Hey everyone! Welcome back to Shared Faith with Carol. Day nine na po tayo ng ating pagbabasa ng libro ng Levitico. Ngayon po babasahin natin chapters eighteen hanggang twenty. Ito naman po ay tungkol sa mga kasalanan. Kasalanan sa mga pakikipagrelasyon. Sa iba, it's normal na ginagawa nila yung mga mababasa natin. Pero yun nga eh, itong tagubilin na to, binigay to ni God para sa bayan niyang Israel kasi gusto nga niya na ibukod sila. Hindi pwedeng kung ano yung ginagawa ng nakararami, kung ano yung ginagawa ng ibang bayan, eh ganun yung magiging buhay din nila. Uh, talagang nag-set si God ng standards. And again, I believe up until now, ay everybody would agree pa rin naman dito sa mga sasabihin, dito sa mga babasahin natin na sinabi ni God na hindi pwede. So again, chapters eighteen to twenty po ito. Uh, ang mababasa natin, mga ipinagbabawal na gawaing mahahalay, mga iba't iba pang mga kautusan ng Diyos, at saka yung mga parusa sa mga kasalanan nila. So bago po tayo mag-umpisa, tayo po ay manalangin saglit. Let's ask the presence of the Holy Spirit to guide us. Let's pray. Hallelujah, God, we thank you, Jesus. Heavenly Father, maraming salamat pong muli sa panibagong araw na to. Ama, tinataas po namin ang aming Bible reading time sa mga oras na to sa inyo. We pray, Lord, that um, Holy Spirit, you would guide us. Lord Jesus, we pray for your help, O God, your strength, the, um, the, the strength, Lord, coming from you, your grace, O Lord. Yung pabor mo, Panginoon, yung awa ninyo, Panginoong Jesus, na pumasa amin, O Diyos. Dalangin ko na patuloy niyo kaming bigyan nito para mapagtagumpayan po namin, O Lord, ang lahat ng kasalanan, Panginoon. Especially the sins, O God, na mababasa namin sa araw na to. Holy Spirit, again, we pray for your presence to guide us as we read the Word. We entrust to you this Bible reading time, Father. We dedicate it to you. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Okay, so start na po tayo. Levitico Kabanatang Labing Walo, ang mga ipinagbabawal na gawaing mahahalay. Inutusan ng Panginoon si Moises na sabihin ito sa mga taga-Israel. Ako ang Panginoon na inyong Diyos. Huwag ninyong gawin ang mga ginagawa ng mga taga-Ehipto kung saan kayo tumira noon. Huwag din ninyong gayahin ang mga ginagawa ng mga taga-Kanaan na pagdadalhan ko sa inyo. Dapat ninyong sundin ang aking mga utos at mga tuntunin dahil ang mga susunod dito ay mabubuhay. Ako ang Panginoon na inyong Diyos. Huwag kayong sumiping sa malapit ninyong kamag-anak. Ako ang Panginoon. Huwag mong ilagay sa kahihiyan ang iyong ama sa pamamagitan ng pagsiping sa iyong ina o sa iba pa niyang asawa.
Huwag kang sumiping sa iyong kapatid na babae, kahit na kapatid mo siya sa ama o sa ina, kahit na lumaki siya sa inyo o hindi. Huwag kang sumiping sa iyong apong babae dahil magbibigay ito sa iyo ng kahihiyan. Huwag kang sumiping sa anak na babae ng iyong ama sa ibang niyang asawa dahil kapatid mo rin siya. Huwag kang sumiping sa iyong tiyahin na kapatid ng iyong ama o ina. Huwag mong ilalagay sa kahihiyan ang iyong tiyuhin sa pamamagitan ng pagsiping sa kanyang asawa dahil tiyahin mo rin siya. Huwag kang sumiping sa iyong manugang na babae dahil asawa siya ng iyong anak. Huwag kang sumiping sa iyong hipag na babae dahil ito'y magbibigay ng kahihiyan sa iyong kapatid. Huwag kang sumiping sa anak o apo ng babaeng sinipingan mo noon dahil baka anak o apo mo iyon at ito'y nakakahiya. Huwag kang mag-asawa ng kapatid na babae ng iyong asawa habang buhay pa ang iyong asawa. Huwag kang sumiping sa babaeng may buwanang dalaw dahil itinuturing siyang marumi. Huwag kang sumiping sa asawa ng iba dahil kapag ginawa mo ito, ituturing kang marumi. Huwag mong ibibigay ang iyong anak para ihandog sa Diyos na si Molek, dahil iyan ay paglapastangan sa aking pangalan na iyong Diyos. Ako ang Panginoon. Huwag kang sumiping sa kapwa mo lalaki o kapwa mo babae dahil kasuklam-suklam ito. Huwag kang sumiping sa hayop dahil ito ay napakasama at ikaw ay ituturing na marumi kapag ginawa mo iyon. Huwag ninyong dumihan ang inyong sarili sa pamamagitan ng paggawa ng ganitong mga gawain dahil ito ang nagparumi sa mga taong pinaalis ko sa lupaing ibinigay ko sa inyo, at kahit ang lupain ay nadungisan dahil sa ginawa nilang iyon. Pinadalan ko ng mga salot ang lupaing iyon para sila'y magsialis doon. Pero kayong mga katutubong Israelita at mga dayuhang naninirahang kasama ninyo, huwag ninyong gawin ang kasuklam-suklam na gawaing iyon, kundi sundin ninyo ang mga tuntunin at mga kautusan ko. Sapagkat kung dudungisan din ninyo ang lupaing iyon sa pamamagitan ng paggawa ng mga gawaing iyon, paaalisin ko rin kayo sa lupaing iyon katulad ng mga taong unang tumira roon. Ang sino mang gumawa ng mga kasuklam-suklam na gawaing ito ay huwag na ninyong ituring na kababayan. Kaya sundin ninyo ang iniuutos ko sa inyo at huwag ninyong susundin ang mga kasuklam-suklam na ginawa ng mga taong nauna sa inyo, para hindi ninyo madungisan ang inyong sarili katulad nila. Ako ang Panginoon na inyong Diyos. Levitico Kabanatang Labing Siyam. Inutusan ng Panginoon si Moises na sabihin ito sa lahat ng mamamayan ng Israel. Magpakabanal kayo dahil ako ang Panginoon na inyong Diyos ay banal. Dapat ninyong igalang ang inyong ina at ama. Sundin ninyo ang ipinagagawa ko sa inyo sa araw ng pamamahinga. Ako ang Panginoon na inyong Diyos. Huwag kayong sasamba sa mga Diyos-Diyosan o gagawa ng mga imahen nila. Ako ang Panginoon na inyong Diyos. Kung mag-aalay kayo ng handog para sa mabuting relasyon, ialay ninyo ito sa paraang katanggap-tanggap sa akin.
Kainin ninyo ito sa araw ding iyon o sa kinabukasan. Pero kung may matitira pa sa pangatlong araw, sunugin na ninyo ito. Kapag sa ikatlong araw ay kinain pa ninyo ito, hindi ko na ito tatanggapin dahil ito'y karumal-dumal na. At ang sino mang kumain nito ay mananagot dahil binaliwala niya ang banal na bagay na para sa akin. Kaya ang taong iyon ay huwag na ninyong ituring na kababayan. Kung mag-aani kayo, huwag ninyong uubusin ang mga nasa gilid ng inyong bukirin, at huwag na ninyong balikan para pulutin ang mga natira. Ganoon din sa inyong ubasan. Huwag na ninyong babalikan para kunin ang mga natirang bunga o mga nalaglag. Iwanan ninyo iyon para sa mahihirap at mga dayuhan. Ako ang Panginoon na inyong Diyos. Huwag kayong magnanakaw o magsisinungaling o mandadaya ng inyong kapwa. Huwag kayong manunumpa ng kasinungalingan sa aking pangalan dahil kapag ginawa ninyo iyon, nilalapastangan ninyo ang aking pangalan. Ako ang Panginoon. Huwag ninyong lalamangan o pagnanakawan ang inyong kapwa. Huwag ninyong ipagpapaliban ang pagbabayad ng sweldo ng taong pinagtatrabaho ninyo. Huwag kayong magsasalita ng masama sa bingi at huwag ninyong lalagyan ng katitusuran ang dinadaanan ng bulag. Ipakita ninyong kayo'y may takot sa akin sa pamamagitan ng pagsunod ng mga utos ko. Ako ang Panginoon. Kinakailangang matuwid at walang kinikilingan ang inyong paghatol sa inyong kapwa, mayaman man o dukha. Huwag kayong magchichismisan tungkol sa inyong kapwa. Huwag kayong magsasalita o gagawa ng anumang makasisira sa inyong kapwa. Ako ang Panginoon. Huwag ninyong kapopotan ang inyong kapwa. Paaalalahanan ninyo siya kung siya'y nagkasala para kayo'y walang panagutan. Huwag kayong gumanti ng masama o magtatanim ng galit sa inyong kapwa, kundi mahalin ninyo siya gaya ng inyong sarili. Ako ang Panginoon. Sundin ninyo ang aking mga utos. Huwag ninyong palalahian ang isang hayop sa ibang uri ng hayop. Huwag kayong magtatanim ng dalawang klaseng binhi sa iisang bukid. Huwag kayong magsusuot ng damit na yari sa dalawang klaseng tela. Kung ang isang lalaki ay sumiping sa isang aliping babae na nakatakdang ikasal sa ibang lalaki, pero hindi pa natutubos o napapalaya ang babae, dapat silang parusahan. Pero huwag silang patayin dahil hindi pa napapalaya ang nasabing babae. Kinakailangang magdala ang lalaki ng lalaking tupa malapit sa may pintuan ng toldang tipanan bilang handog na pambayad sa kanyang kasalanan sa Panginoon. Sa paghahandog ng pari ng tupang iyon sa aking harapan, matutubos ang lalaking iyon sa kanyang kasalanan at patatawarin ko siya. Kapag dumating na kayo sa lupaing ibibigay ko sa inyo, huwag ninyong kakainin ang bunga ng mga punong kahoy na inyong itinanim sa loob ng tatlong taon. Ituring ninyong marumi iyon. Sa ikaapat na taon, ang lahat ng bunga ay ihandog ninyo sa akin bilang papuri sa akin, kaya huwag ninyo itong kakainin. Sa ikalimang taon, makakain na ninyo ang mga bunga ng inyong mga pananim.
At kung susundin ninyo ang tuntuning ito, magiging sagana ang bunga ng inyong mga pananim. Ako ang Panginoon na inyong Diyos. Huwag kayong kakain ng karneng may dugo pa. Huwag ninyong gagawin ang ginagawa ng mga manghuhula at mangkukulam. Kung magluluksa kayo sa patay, huwag ninyong pagugupitan ang inyong buhok sa palibot ng inyong ulo o magpuputol ng inyong balbas. At huwag din ninyong susugatan ang inyong katawan. Huwag din kayong magpapatato. Ako ang Panginoon. Huwag ninyong ilagay sa kahihiyan ang inyong anak na babae sa pamamagitan ng pagpilit sa kanila na ipagbili ang kanilang sarili para sa panandaliang aliw. Dahil ito ang magiging dahilan ng paglaganap ng kasamaan sa inyong bayan. Sundin ninyo ang ipinapagawa ko sa inyo sa araw ng pamamahinga at igalang ninyo ang lugar na inyong pinagsasambahan sa akin. Ako ang Panginoon. Huwag kayong sasangguni sa mga espiritistang nakikipag-usap sa kaluluwa ng mga patay, dahil kapag ginawa ninyo ito, ituturing kayo na marumi. Ako ang Panginoon na inyong Diyos. Igalang ninyo ang matatanda. Igalang niyo ako na inyong Diyos. Ako ang Panginoon. Huwag ninyong aapihin ang mga dayuhang naninirahang kasama ninyo. Turing ninyo silang gaya ng inyong mga kababayan at ibigin ninyo sila gaya ng sa inyong sarili, dahil kayo rin noon ay naging mga dayuhan sa Ehipto. Ako ang Panginoon na inyong Diyos. Huwag kayong mandadaya sa inyong pagtitimbang, pagsukat at pagtatakal. Gamitin ninyo ang tamang timbangan, sukatan o takalan. Ako ang Panginoon na inyong Diyos na naglabas sa inyo sa Ehipto. Sundin ninyo ang lahat ng tuntunin at utos ko. Ako ang Panginoon. Levitico Kabanatang dalawampu. Mga parusa sa mga kasalanan. Inutusan ng Panginoon si Moises na sabihin ito sa mga taga-Israel. Ang sino man sa inyo at sa mga dayuhang naninirahang kasama ninyo na maghahandog ng kanyang anak sa Diyos-Diyosang si Molek ay dapat batuhin ng taong bayan hanggang sa mamatay. Kasusuklaman ko ang taong iyon at huwag na ninyong ituring na kababayan, sapagkat dahil sa paghahandog niya ng kanyang anak kay Molek, dinungisan niya ang lugar na pinagsasambahan sa akin at nilapastangan niya ang aking pangalan. Kapag ang taong iyon ay hinahayaan ninyo sa kanyang ginagawang iyon, ako mismo ang uusig sa kanya at sa sambahayan niya at sa lahat ng sumusunod sa kanya sa paghahandog kay Molek. Hindi ko sila ituturing na kababayan ninyo. Kasusuklaman ko ang mga sumasangguni at sumusunod sa mga espiritistang nakikipag-usap sa mga kaluluwa ng patay. Hindi ko sila ituturing na kababayan ninyo. Italaga ninyo ang inyong sarili para sa akin at magpakabanal kayo dahil ako ang Panginoon na inyong Diyos. Sundin ninyo ang aking mga tuntunin dahil ako ang Panginoon na nagtalaga sa inyo para maging bayan ko. Ang sino mang lumapastangan sa kanyang ama at ina ay kailangang patayin. Kung ang isang lalaki ay sumiping sa asawa ng iba, siya at ang babae ay dapat patayin.
Kung ang isang lalaki ay sumiping sa asawa ng kanyang ama, nilalapastangan niya ang kanyang ama. Kaya siya at ang babae ay dapat patayin. Sila ang responsable sa sinapit nilang kamatayan. Kung ang isang amay sumiping sa kanyang manugang na babae, siya at ang babae ay dapat patayin dahil masama ang kanilang ginawa. Sila ang responsable sa sinapit nilang kamatayan. Kung ang isang lalaki ay sumiping sa kapwa lalaki, pareho silang dapat patayin dahil pareho silang gumawa ng kasuklam-suklam na gawain. Sila ang responsable sa sinapit nilang kamatayan. Kung ang isang lalaki ay sumiping sa mag-ina, silang tatlo ay dapat sunugin dahil masama ang kanilang ginawa. Ang kasamaang ito ay dapat mawala sa inyo. Kung ang isang lalaki o babae ay sumiping sa hayop, dapat siyang patayin pati na ang hayop. Sila ang responsable sa kanilang kamatayan. Kung ang isang lalaki ay magpakasal sa kapatid niyang babae at sumiping dito, maging ito'y kapatid niya sa ama o sa ina, inilalagay niya ang kanyang kapatid sa kahihiyan, kaya dapat siyang managot. At dahil masama ang ginawa nila, huwag na silang ituring na kababayan ninyo. Kung ang lalaki ay sumiping sa babaeng may buwanang dalaw dahil gusto rin ng babae, silang dalawa ay huwag na ninyong ituring na kababayan. Kung ang isang lalaki ay sumiping sa kanyang tiyahin, inilalagay niya sa kahihiyan ang kanyang tiyahin. Silang dalawa ay dapat managot sa kanilang ginawa. Kung ang isang lalaki ay sumiping sa asawa ng kanyang tiyuhin, inilalagay niya ang kanyang tiyuhin sa kahihiyan. Silang dalawa ay dapat managot at mamatay na walang anak. Kung ang isang lalaki ay sumiping sa asawa ng kanyang kapatid, inilalagay niya ang kanyang kapatid sa kahihiyan. At dahil masama ang ginawa nila, mamamatay silang dalawa na walang anak. Sundin ninyo ang lahat ng tuntunin at utos upang hindi kayo paalisin sa lupaing pagdadalhan ko sa inyo para roon kayo manirahan. Ang mga taong paaalisin ko sa lupaing iyon ay gumagawa ng mga kasamaang ito, at dahil dooy tinatakwil ko sila. Kaya huwag ninyong gagayahin ang ginagawa nila. At ayon na rin sa aking sinabi sa inyo, magiging inyo ang kanilang lupain. Ibibigay ko sa inyo ang lupaing iyon na maganda at sagana sa ani para maging pag-aari ninyo. Ako ang Panginoon na inyong Diyos na humirang sa inyo mula sa mga tao. Dapat ninyong malaman kung aling mga hayop at mga ibon ang malinis o marumi. Huwag ninyong dudungisan ang inyong sarili sa pamamagitan ng pagkain ng mga maruming hayop na ipinagbawal ko. Kayo'y magpakabanal dahil ako, ang Panginoon, ay banal. At kayo'y hinirang ko mula sa ibang mga bansa para maging akin.
Kung mayroong espiritista sa inyo na nakikipag-usap sa mga kaluluwa ng patay, kailangang batuhin ninyo siya hanggang sa mamatay. Siya ang responsable sa kanyang kamatayan. Okay, so obserbasyon at pagsasabuhay. Number one, patuloy tayong humingi ng awa at habag sa Diyos. Ang kasalanang mahahalay talaga ay sumisira hindi lamang sa katawan natin, kundi lalo na sa ating relasyon sa Diyos. Kaya araw-araw dapat tayong lumapit sa Kanya, humingi tayo ng awa at proteksyon para hindi tayo matangay ng, you know, ng pita ng laman, hindi tayo matangay ng desires ng flesh. So we need, we really need to ask for God's mercy and, uh, His grace. Okay, next naman po. Sunod naman, no, patuloy tayong magbasa ng salita ng Diyos. Kailangan natin magbasa kasi dito lang din naman natin nalalaman ang mga bagay na to. Diba? Dito lang, tsaka ang salita ng Diyos ay buhay, may conviction. Ah, ito ay naglilinis ng ating kaluluwa, naglilinis ng isip, naglilinis ng puso. Buhay ang salita ng Diyos, kaya dapat natin siyang basahin palagi. Ang kanyang mga utos ay nagsisilbing gabay at ilaw upang makita natin ang tama at mali. So kung hindi tayo mag-aaral ng salita, again, madaling malilinlang ng mundo at ng sarili nating damdamin tayo, madali tayong malilinlang ng mundo. Mali-, madali na, madali tayong mag-give in sa mga nararamdaman natin. At ang flesh po talaga, it's really weak, mahina po. Kaya kailangan talaga natin ng, ah, tulong ng Panginoon. Ang pakikinig at pagbubulay-bulay dito ang magpapatibay sa ating pananampalataya. Yes, mag-grow po tayo every time nakikinig po tayo ng salita ng Diyos, every time nagbabasa po tayo, mag-i-, may increase po ang ating faith. Okay, next naman po, patuloy na humingi ng tulong sa banal na Espiritu. Patuloy tayong mag-ask ng, yan, ng tulong, ng patnubay ng banal na Espiritu, ng Holy Spirit. Ang Holy Spirit, ang Espiritu ang nagbibigay lakas upang labanan ang tukso at kasalanan. So, hindi sapat yung sariling disiplina lamang, kailangan natin ang kapangyarihan ng Diyos upang mapagtagumpayan ang mga hamon at manatiling banal sa harap niya. So, kahit na sabihin natin na hindi, kaya ko yan, hindi ako magi-give in dyan, hindi po totoo yun. Ah, weak po talaga tayo. We need Jesus, we need the Holy Spirit po. And, uh, that's, um, that's the only way po that we can really survive ang, pa-, ang mamuhay dito sa mundo at makapiling ang Panginoon sa langit sa araw na kukunin na niya tayo. Kaya huwag po tayong matigas ang ulo, huwag po tayong mayabang na kaya natin ang lahat. Hindi po natin kaya.
Uh, let's always acknowledge that we are weak and we need God's mercy, we need His help, we need His grace every day. Kailangan po natin yan. So okay na po tayo. Let's do our closing prayer po. Okay, so we're done reading the Word. Let's do our closing prayer na po. Let's pray. Hallelujah, God. Thank you, Jesus. Heavenly Father, maraming salamat pong muli for the reading of your Word today. Ama, humihingi po kaming muli, O Diyos, ng tawad sa lahat-lahat ng aming mga nagawang kasalanan, Lord. Tinataas ko rin po sa inyo, Panginoon, ang mga nakikinig, O Diyos, nanonood, O Lord, ng uh, video ito, God. I believe it's not an accident na nandito sila. Narinig nila, Panginoon, ang mga pinagbabawal ninyo, ang mga kasalanan, God, na hindi kasuklam-suklam, Panginoon, sa inyong harapan. Panginoon, maaaring nandoon sila sa ganong sitwasyon sa mga oras na to. Tulungan niyo po sila, O Diyos, kung ano po ang dapat nilang gawin, O God, para makakawala dito. Tulungan niyo po sila, Lord Jesus Christ. Help them, I pray. Kapatid, kung sa mga oras na to, isa ka dun sa nasa ganong sitwasyon o isa ka dun sa nakagawa ng ganong sitwasyon at hindi mo alam kung paano ka mapapatawad ng Panginoon. Maaring hindi mo pa tinatanggap si Hesu Kristo bilang ta- Panginoon at tagapagligtas mo. Maaari kang sumunod sa maikling panalangin na ito. Sumunod ka sa panalangin na aking babanggitin. Panginoon, alam ko pong ako'y nagkasala sa iyong harapan. Ako po'y humihingi ng kapatawaran sa lahat ng kasalanang nagawa ko. Patawarin niyo po ako, O Diyos, na nakagawa po ako ng mga kasalanan na nakakahiya, mga kasalanang marumi, kasalanan, O Diyos, na akala ko nung una ay okay lang. Panginoon, linisin niyo po ang puso ko, ang isip ko. At inaanyayahan kita, Panginoong Hesu Kristo, na pumasok sa aking buhay. Ikaw ang magligtas sa akin, ikaw ang maging Diyos ng buhay ko. Linisin niyo po ang puso ko, O Diyos, ng iyong banal na dugo, Panginoong Hesus. Maging Panginoon ka ng buhay ko, Lord Jesus Christ. And God, salamat dahil napakabuti ninyo at binibigyan niyo po ng pagkakataon ang mga nagkasala na makapagbago. Tulungan niyo po ako na lumakad ng may kabanalan sa inyong harapan sa araw na to hanggang sa huling araw ng buhay ko dito sa mundo. Ito ang aking dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. And uh, for those who prayed that prayer, God bless you. And uh, let's just continue to pray that the Holy Spirit would guide us.
Holy Spirit, again, we pray po that you would continue to guide us, uh, all throughout the day. Praying na maging maayos ang aming araw ngayong araw na to. Uh, dun po sa mga, um, na sumusubaybay, Panginoon, na kailangan ng tulong pinansyal, kailangan ng tulong na kagalingan, O Diyos, sa mga may sakit. Hipuin niyo sila, Panginoon. Provide for their needs, Father. You are our Jehovah Rapha, Jehovah Jireh, O God. Lord, maraming maraming salamat, God, dahil napakabuti ninyo sa amin at mahal na mahal niyo po kami. Ama, again, all this we pray po and ask in Jesus' name. Amen and amen. Okay, so we're done na po. Please always, uh, take care po kayo. Don't forget to like, share, and subscribe po. And I'll see you again tomorrow. God bless you. Bye.